Hello guys, tingnan niyo yung aso ko. Oh. Oh, ayan. Nagrereklamo siya. Kasi, oh, <laughs> bakit? Mainit ba? Palamigin mo. Ha? Oh, binigyan ko ng pagkain. <laughs> Mainit. Ayan, tingnan mo. Ha? Ano? Anong gagawin ko dyan? Mainit? Ha? Mainit ba? Palamigin mo, ah. Paborito niya yan kasi bagison. Ang ulam niya, oh. Ayan. Oh. Oh. Bagison. Ha? Ano? Palamigin mo. <laughs> Oh, sabi ko palamigin mo. Ay, mag-antayin mo kasing lumamig. Ha? Ano? Malamig, mainit pa? <laughs> Oh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo. Ano? Ha, Kangkang? Mainit pa? Oh, okay ka na? Okay ba? Bye-bye na. Ayan na. Okay na siya. Kakain na. Hindi na nagrereklamo. Yan. Ininit ko lang saglit ang pagkain mo kasi galing sa ref eh. O, di ba? Ay.